Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi, D J Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas. Mabuhay po kayong lahat mga idol at lagi tayong mag-iingat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang hari ng mga engkantong batibat, napamaang ang bibig habang nakatitig doon sa dalawang mga bata. Namamangha ito sa lakas at galing nila ni Nonoy at Botyok. Wika din nitong si Tatay Kuri. Mahabaging Diyos, saan kaya nanggagaling ang mga batang ito? Totoo kayang mga bata ang mga ito o mga mandirigmang galing sa langit at nagkatawan bilang bata? Hindi nakapanipaniwala ang kanilang lakas at galing sa pakikipaglaban. Mas nabuhayan ng loob ang mga ito at mas naniniwala na ngayon na kaya na nilang talunin ang mga kalabang nilalang kahit na sa dami pa ng bilang ng mga ito. Makalipas ang ilang mga minutong bakbakan, napapatras sina Botyok at Nonoy. Nagagamit na kasi nila ng sobra ang kanilang mga kakayahan, kaya nakakaramdam na ng panghihina ng katawan ang dalawang mga bata. Ngunit gayon paman, habang umaatras ang dalawang magigiting na mga bata, may mga napapatay pa rin ang mga ito at nakapokus na din kasi sa kanila ang mga ginawang pag-atake ng mga karagwa at mga pulang agta. Pinagtutulungan na ang dalawang mga bata. Sa tingin kasi ng pinuno ng mga engkantong karagwa, balakid ang dalawang mga batang ito, kaya dapat na unahin nila itong mapatumba.
Maagap naman na nagtatalunan ang mga kasamahan nilang mga ungga para tulungan sina Nonoy at Botyok. Habang umaatras, panay din ang ginawang pagbira nitong si Botyok gamit ang kanyang tirador. Dalawa pa nga sa mga karagwa ang bumulagta ng masapul ang mga ito sa kanilang mga ulo. Dito na, dahan-dahan na nakakalapit pa ang mga mandirigmang karagwa doon sa bukana ng bayan. Nagpaulan na din ang mga ito ng mga pagpana para matigilan sa pag-atake ang grupo nila ni Tatay Kure. Ngunit ilang sandali lamang, may narinig silang boses na parang mga malalaking ibon. Pumain lang ang mga boses na iyon sa kalangitan. Kaya agad na napatingala ang mga ito at hinahanap ang pinagmulan ng boses. At nakita nila doon sa ibabaw ng kakahuyan ang maraming mga malalaking ibon na mayroong malalapad na mga pakpak. Katawang tao ang mga ito, ngunit mayroong mga napakalapad na mga pakpak na may mga matutulis na bahagi sa dulo ng mga ito na parang pakpak ng mga paniki. Ang kanilang mga paa at mga kamay mayroong mga napakatalas na mga kuko. May dalang mga parang latigo ang mga nilalang na ito at napakabilis na bumulusok ang mga ito ng lipad. Wika agad nitong si Botyok. Nandirito na ang mga nilalang na mga uruha, Tatay Kure. Ngayon, lamang na tayo sa labanan. Napapangiti na rin itong si Tatay Kure. Ang mga engkantong ungga naman na kasama nila ni Botyok, naghiyawan na rin ang mga ito dahil sa tuwa. Kaya nahahawa na rin ang mga batibat. Alam ng mga ito, nakakampi nila ang mga paparating na mga mababangis na mga uruha. Nagulat man ang mga engkantong karagwa sa kanilang nakikita. Agad naman na utos ng kanilang pinuno na birahin na ang mga papasugod sa kanila na mga nilalang gamit ang kanilang mga pana at mga sibat. Ngunit walang pag-alinlangan at pagdadalawang isip na nagpapatuloy sa pagbulusok at pag-atake ang mga ito doon sa pangkat ng mga karagwa. At mas nagulantang ang mga mandirigmang karagwa nang tumalbog lamang sa mga katawan ng mga malalaking taong ibon ang kanilang mga palaso at mga sibat. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, parang mga nagsilakihang mga agila na dumadagit ng mga sisiw ang mga ito nang hagipin ang kawan ng mga engkantong karagwa. Pati ang mga pulang agta ay walang ligtas sa bangis ng mga uruha. Agad din na inutusan ni Tatay Kure na ipagpatuloy nila ang mga pagpana doon sa mga nagkagulong mga karagwa. Bawat maabot ng mga uruha, agad na bitbitin ang katawan ng mga ito.
Gamit ang kanilang matatalas na mga kuko sa paa ay dadalhin sa ere sabay ng mga paglatigo sa dala nilang mga armas. Wika nitong si Botyok kay Nonoy at Pablo. Habang nagkagulo ang mga ito, kaibigang Nonoy, Tiyo Pablo, tutuluyan na natin ang mga iyon. Unahin natin ang mga nakasakay doon sa mga hayop na parang mga tutubi. Sagot naman itong si Nonoy. Tara na, kaibigang Botyok. Pabagsakin na natin ang lahat ng mga iyon. At pagkatapos muling tumakbo na ang mga ito at inatake ang mga mandirigmang Karagwa na abala sa kanilang ginawang pag-ilag sa mga pag-atake ng mga uruha. Nakasunod din sa kanila ang mga engkantong ungga. Sunod-sunod nang bumagsak at namamatay ang mga engkantong Karagwa, pati na rin ang mga pulang agta. Wala nang magagawa ang mga ito sa bangis ng mga uruha at sa grupo nila ni Botyok. Mas lalong nalagay sa alanganin ang grupo ng mga engkantong Karagwa nang mayroong sumulpot doon sa mga kakahuyan na mga mandirigma na may dalang mga baril, itak, sibat at mga pana. Papaatake na din ang grupo nila ngayon ni Tata Islaw kasama ang mga antingero na pinamumunuan nitong Silito. Kasama din sina Bangkil, Timothy, Arkol at Aling Aroma at ang mga mababangis na mga engkantong Java. Kasama din ng mga ito ang mahigit sa limangpung mga tao na galing doon sa bayan ng Basikulo. Galing sa likuran, buong bangis na inaatake ng mga ito ang mga nagpulasan na mga engkantong Karagwa at mga pulang agta. At biglang may nakita na rin ang mga ito na isang taong nagliliwanag ang katawan na napakabangis at napakabilis na inatake ang mga kalaban nila. Hindi makapaniwala ang mga ito na tumulong at dumating na din ang isa pang gabay ng batang si Botyok, ang mandirigmang anghel na si Ezekiel. Dahil sa pagdating ng grupo ng mga tao at ang grupo ng mga engkanto, lalong-lalo na ang isa pang gabay ng bata, agaran na nababawasan ang malaking bilang ng mga kalabang engkanto. Warat at punit-punit ang mga katawan ng mga ito bawat madaanan ng mga Java, uruha at ng mga ungga. Kaya makalipas lamang ang ilang mga minutong bakbakan, kakaunting bilang na lamang ang mga natitira sa mga Karagwa. At ilang sandali, tanging mga hiyawan na lamang ang kanilang mga narinig galing sa mga kalaban nilang mayroon na mga malulubhang tama sa kanilang mga katawan. Gumagapang ang mga ito sa lupa habang namimilipit dahil sa sobrang sakit.
Ngunit ang mga engkantong batibat, dala na rin siguro sa kanilang nararamdamang galit doon sa mga engkantong karagwa. Walang itinirang buhay ang mga ito. Lahat ng mga sugatan na kalaban na gumagapang at pilit na makatayo, pinaghahampas ang mga ito gamit ang kanilang mga pamalo at tinuluyang patayin ang mga engkantong karagwa. Ilang sandali, nagbunyi na ang kanilang grupo sa kanilang pagkapanalo sa malaking digmaan na iyon. Nagtatalunan na ang grupo nila ni Tatay Kure at ang grupo ng hari ng mga batibat. Sina Tata Islaw, masayang masaya na nagtatakbuhan ang mga ito papunta doon sa bukana ng bayan ng Nimik. Hindi lamang kasi ang mundo ng mga batibat ang kanilang nailigtas, pati na rin ang bayan ng Basikulo. Sa pagkakataon na iyon, napatitig ang karamihan sa mga ito doon sa kinaroroonan nitong si Butchok. Nakita kasi ng mga ito na nakatayo itong si Butchok doon sa gitna ng mga mababangis na mga uruha at mga ungga. Ang mga mababangis na mga engkantong Jaba, nagsiatrasan pa nga ang mga ito nang makita ang kawan ng mga ungga. Ang isang uruha na namumuno sa mga ito, nakayuko kay Butchok habang magkausap ang dalawa. Nakita nilang nirerespeto ng mga pinakamababangis na nilalang ang batang si Butchok. Pati itong si Tata Islaw, hindi niya maintindihan ang mga nararamdaman na galak. Halo-halo ang kanyang nararamdaman ngayon. Tuwa, galak at ipinagmalaki niya ng sobra ang apo ni Nanay Candida. At may lungkot pa rin na naramdaman ang ermitanyo dahil sa kabila ng kanilang tagumpay, may mga nalagas pa rin sa kanilang pangkat. Mayroong mga malulubhang tama din ang kanyang mga kasamahan at may mga namamatay pa. Lalo na sa panig ng mga engkantong batibat na mahigit sa kalahati ang namatay sa kanilang pangkat. Ngunit gayon paman, dapat pa rin na magpapatuloy ang mga ito at ibangon ang kanilang kaharian. Matapos na makapagpaalam ang mga ungga at mga uruha kay Butchok, mabilis na pumain lang ang mga ito sa kalangitan habang nagpakawala ng mga boses na sobrang nakakatakot at agad na nagsiliparan palayo. Ganon din ang mga maliliit na mga nilalang na mga ungga. Mabilis na nagtakbuhan ang mga ito papunta doon sa mga kakahuyan at hindi na rin napansin ng mga ito na naglaho na din doon ang mandirigmang anghel. Ngunit nakikita ito ni Butchok na kumakaway sa kanya at nakangiti habang unti-unting naglalaho ang katawan nito sa kanyang mga paningin.
Lumapit na itong si Tata Islaw kay Botyok at niyakap agad ang bata. Wika ng matandang ermitanyo. Dodong Botyok, isa kang ang batang pinagpala. Nalampasan mo na ang lakas at kagalingan ng karamihan sa mga malalakas na mga albularyo sa mundo ng mga tao. Ipinagmalaki kita ng sobra. At alam kong maging ang Lola Candida mo, masayang masaya ito ngayon sa tagumpay mo. Ipagpatuloy mo lamang, Dodong Botyok, ang pagtulong sa mga tao at maging sa mga nangangailangang mga engkanto. Nandirito lamang kami sa likod mo at handa kang gabayan at tulungan. Makalipas ang ilang mga minuto, nagpapaalam na din ang grupo nila ni Tata Islaw. Hindi kasi pwedeng magtagal ang mga tao doon sa mundo ng mga engkantong batibat at mas lalong hindi pwedeng magtatagal ang mga engkantong Java doon sa mundo ng mga batibat. Nagpaiwan muna ang grupo nila ni Tatay Kuri sa mundo ng mga ito para tulungan ang mga ito na ibangon ang kanilang mundo at linisin na rin ang mga naiwang kalat sa bakbakan na iyon. Pati sina Botyok, Nonoy at Pablo, nagpaiwan ang mga ito ng ilang mga araw. Makalipas ang isang linggo, gulat na gulat na lamang itong si Nanay Candida sa pagbabalik ng tatlo. Tuwang-tuwa ang matanda at may mga nangingilid pang luha sa sulok ng kanyang mga mata dahil sa galak at tuwa sa pagbabalik ng kanyang pinakamamahal na apo, itong si Botyok, at pati na rin kina Nonoy at Pablo. Wika nitong si Botyok. Lola Candida, napakalakas ko na pala. Hehehe, napakaswerte ko at may mga gabay akong kakaiba ang antas ng lakas at mayroon pa akong lola na napakalakas at napakagaling. Ang pagbibiro ng batang si Botyok. Ngunit sa kabila noon, may mga gagawing sakripisyo pa ang bata. Nagsimula agad itong magdasal doon sa kanyang kwarto sa paglipas ng mga araw. Isang bisis lamang kumakain sa isang araw ang batang si Botyok at pagkatapos balik dasal na naman ito. At habang nangyayari naman ang mga bagay na iyon, nagtataka na itong si Nanay Candida dahil magpasa hanggang ngayon, hindi pa rin nakabalik ang grupo nila ni Lucas. Kasalukuyang nag-uusap ngayon sina Luis at Nanay Candida. Wika ng matandang babaylan. Ano kaya ang mga nangyayari sa mga ito? Luis, isang buwan na ang mga iyon doon sa lugar ng Basak. Ang sagot naman itong si Luis. Hindi ko rin alam, Nanay Candida. Nagtataka din ako kung bakit ganon katagal ang mga iyon.
Mukhang mayroong mahalagang bagay na inaayos ang mga ito. Hayaan mo, Nanay Candida, kapag hindi pa rin nakauwi ang mga iyon sa loob ng isang linggo, susundan ko na sina Lucas doon sa lugar ng Basak. Samantalang doon sa bukirin ng Basak, ilang araw nang masama ang pakiramdam nitong si Lucas. Kakatapos pa lamang ng kanilang paglibing sa ama ng kanyang asawa na si Eloisa. Napag-alaman kasi nitong si Lucas na barang ang pumatay sa ama ng kanyang asawa. At ilang araw na din na may mga ginagawang pag-iimbestiga itong si Lucas at gamit ang kanyang mga kakayahan, pilit niyang inaalam ang pagkakilanlan ng nasabing barangan. Sa ilang mga taon na nakaraan, wala na kasing nakakaaway pa ang mga ito. Huling nangyayari noong napatay ni Lucas ang tatlong mga matatanda na siyang dahilan sa pagkamatay ng ina ni Eloisa. Kaya may hinala na itong si Lucas na baka ang nagbarang sa ama nitong si Eloisa ay kamag-anak lamang doon sa tatlong matatandang napatay nila noon. May lahing mga gabunan pa naman ang mga ito. Ngunit sa ilang araw na nagdaan sa mga ginawang pag-iimbestiga nitong si Lucas, mukhang siya ang nadali ng mabagsik na barangan na ito. Ang ginagawa na lamang ngayon nitong si Lucas ay nagpapahinga at gumagawa ng mga pangontra. Inutusan din niya ang dalawang mga bata na manguha ang mga ito ng mga ugat ng punong mimosa at mga antunga. Pati mga dahon sa mga halaman na ito magagamit ni Lucas. Hindi kasi siya pwedeng umuwi na ganito ang kanyang kalagayan at lalong hindi pa siya makakabalik doon sa lugar ng Canlasog hanggat gumagala pa ang nasa likod ng kamatayan ng ama ng kanyang asawa. Sa hapon na iyon, magkakasama sina Toto at Gabriel na nagpunta doon sa bukirin ng Basak para hanapin ang nasabing mga halaman. Hindi na nga sana pinayagan ni Eloisa ang mga bata dahil nga sa nangyari kay Lucas, natitiyak ng mga ito na malakas ang kalaban nila ngayon at hindi pa nga nila alam ang pagkakilanlan. Ngunit wika nga ni Lucas, kailangan nang makagawa agad siya ng mga pangontra at gamot sa barang na tumama sa kanya. At malaki din siyempre ang kanyang tiwala sa dalawang mga bata, lalo na ang kanyang anak na si Gabriel na sa edad nitong labintatlong taong gulang pa lamang, angat na ang kakayahan ng bata, lalo na ang mga kaalaman at kakayahan sa orasyon na siyang tinutukan naman ni Nanay Candida sa pagtuturo.
Makalipas ang ilang mga minutong paglalakbay ng mga bata gamit ang motorsiklo nitong si Lucas, naabot na nila ang bukana ng kakahuyan doon sa bukirin ng Basak. Agad na itinago ng mga bata ang kanilang sinasakyan doon sa malalagong damuhan. At pagkatapos, nagsimulang pumasok na ang mga ito doon sa kalubluuban ng kakahuyan. Matyagang ginagalugad ng dalawang mga bata ang kakahuyan, ngunit sa kanilang paghanap sa mga halaman na ito, agad na napapansin itong si Gabriel ang mga kakaibang mga presensya sa kanilang paligid. Pagpasok pa lamang ng dalawang mga bata kanina sa kakahuyan na ito, naramdaman na nila ang mga presensya ng kakaibang mga nilalang. Ngunit kanina, ang buong akala lamang ng mga ito na presensya ang mga ito galing doon sa mga engkantong naninirahan sa kakahuyan na iyon. Ngunit ngayon, napagtanto na nila ni Gabriel at Toto na galing ang mga presensyang ito sa mga aswang. Bago naman umalis ng bahay ang dalawang mga bata kanina, binalaan na sila ni Lucas na kailangan nilang mag-ingat sa lahat ng mga pagkakataon. Dahil maaaring sundan ang mga ito ng mga kalaban nilang hindi pa nila nakikilala. Mukhang napakaseryoso kasi ng kanilang mga kalaban para sila ay mapatay. Wika agad itong si Gabriel na nakikiramdam na sa buong kapaligiran. Niluwagan na din ito ang nakasuksok na matalas na sanggot sa kanyang tagiliran. Totoo, kailangan natin na bilisan ang panguha ng mga halaman ng mimosa at mga halaman ng antunga. Mukhang mayroong mga nilalang ang lihim na nagmanman sa atin. Sagot naman itong si Toto. Naramdaman ko na rin ang mga ito, Kuya Gabriel. Mukhang kanina pa tayo sinusundan ng mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, doon sa gilid ng sapa at mga batuhan, agad na nakakita ang dalawang mga bata ng mga nasabing halaman. Mabilis na kumuha ng mga tangkay ang mga ito at kumuha na din ng ilang mga ugat ng punong iyon. Pagkatapos, mabilis nang umalis doon sa lugar ang dalawa. Agad na binaybay ng dalawang mga bata ang kakahuyan palabas. Ngunit ganun pa rin, patuloy na nagpaparamdam sa kanila ang mga nilalang hanggang sa nasilayan na nila ang labasan ng kakahuyan na iyon. At dito na may mga nagpapakita sa kanila na mga nagsilakihang uwak na nakapatong doon sa malalaking puno ng kahoy doon sa labasan. Wika nitong si Gabriel kay Toto.
Huwag mong pansinin ang mga iyan, Toto. Kung mga has ang mga iyan nang gambalain tayo, makakatikim ang mga ito sa akin. Ilang sandali pa, palakas na ng palakas ang mga boses ng uwak. At doon naman sa unahan, mayroon silang nakitang nilalang na napakabilis na tumalon papunta doon sa mga damuhan. Ngunit ang mas ikinagulat ng dalawang mga bata ay ang anim na mga aso na hindi nila namalayan na nasa kanilang likuran na pala. Napalingon na lamang ang dalawang mga bata nang may marinig ang mga ito na mga pag-angil galing doon sa mga aso.